Hindi na umandar yung baterya ko.
Mangan tamo eh, Kapampangan nila. Mangan tamo.
Wala na namin kayo dyan. Diyan kayo kakain. Doon na lang kami sa may 7-Eleven, may aircon. Makita niya yung all you can eat sa Bocaue eh. Ay, ayoko dyan! <laughs> Biglang atras nung matanaw na walang aircon.
Ayaw ng ano eh.
Open. Eh, hindi, magtatanghali na eh.
Naka-plano.
Nagtiis pa ng medyo oras bago kami makarating ng Marilao.
In 400 meters, turn left toward Silangan.
Naka-plano Oh, ilang biri.
O, iglesia pa yan, oh. Walang dinuguan dyan. Hindi masarap dyan. Kami nagluluto ng dinuguan, masarap.
Yeah, right.
Masarap yung luto nilang iba.
Turn left toward Silangan, then turn right onto Silangan.
<laughs> Kasi habang kumakain ka, naiisipan mo yung dinuguan. Mas masarap na yung dinuguan dito. Bagong karsada nilang espalto. Nung nakaraan tayo nagpunta rito, anak eh, nasa traffic tayo.
Head north on Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway, toward Viola Street. Continue on Asian Highway 26 for 2 kilometers.
Na-traffic tayo dito eh. Halos 3 oras tayo nila Derwin eh. Makarating ng Cabanatuan.
Cabanatuan, Cabanatuan, Cabanatuan. May mall dyan, iihi ako.
Kaya medyo mga 20 minutes pa sa Robinson. Sa Robinson.
Okay.
Kaya drive-thru ka, hindi mo drive-thru. <laughs> Kaya ka mo dyan isang baso. Drive-thru. Yung toilet. Ah, yung kalahati lang ang nangyari. Yung kalahati pinag-aaralan pa.
Eh, maganda naman eh.
Hindi, ano, mababa.
Bakit hindi semento?
Ipapantay dito yan.
Ay, nakapilya.
Ano na ito? Oo, salangan.
Kailangan.
Si Darwin, mabilis magmaneho.
Oo. Dug, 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 dug. Kapag nakahiga ako, dug, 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 dug.
Bilis, bilis siya magmaneho. Hindi po pwede sa kanya susunod lang.
Napansin mo rin pala yun.
Eh, hindi, diskarte niya yun.
Dug, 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 dug. Akin yung isang silya. Dug, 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 dug. Free Sevilla Street. Pangit na gasoline station.
Yan,
Ayan, Gapan. 44 kilometer.
hindi yung pa ng 44. Yung Gapan nasa 20 na lang siguro yan. Or less.
Sana bumili ako yung kinukuha na parang lalaki.
Ayaw pag-ihi.
Pag-ihi. May payong ako din.
Ayun ang nakalimutan ko.
Alin?
Yung drone ko.
Ay, nakalimutan mo.
Saksakan kasi ng init eh. Kaya kung dyan gusto nyo kumain dyan sa kuwan, sa Robinson.
11 o'clock.
In 200 meters, turn left onto Rizal Street.
Parang dito tayo umihi nun. Galing ng...
Sa Robinson nga dyan.
Hindi galing ng Tuguegarao. Ay, galing na ano.
No.
Namasyal tayo nun.
Dito tayo na traffic nung nakaraan. Miguel. Ganda na ng kanila pero maraming basura.
Turn left onto Rizal Street.
Pangit.
May kuwan na, may flood control na. Kaya lang may basura.
Jingleizing. Jinglize! Ay! Ali, pwede umihi.
<laughs> Nung minsan, di ba doon sa nung mag-shortcut tayo dyan sa may Arayat, sa Pampanga. <laughs> Umihi doon sa bar.
Continue for Head northeast on Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway toward Labrador Street.
<laughs> Sa Turo-Turo.
Continue on Asian Highway 26 for 1 kilometer.
Traffic kami.
Ako may At tuwing weekend na siguro yung mga kandidato, ano? Nag-ano, nag-iikot-ikot.
Di ah, all day ah.
Hindi, ante, kaya araw-araw.
Malapit na kasi next month na eh.
Kamachili! Kamachili, wala pa.
Bulaklak pala yun sa atin ah.
KTV 4. Oh, sis. Init. Ay, ako. Ay! Pag-ihi ko nito, sakit ng puson. Pwede na ako umihi dun. May payong ako. Si Anton nga, kalalaking tao eh.
Yeah.
Ayaw sabihin, iihi na pala siya.
Kahit saan pwede naman, basta wag lang sa expressway.
Ay, lalaki siya eh.
Ah, Anton.
Ang dami halaman dun. Ah, ang dami na bougainvillea eh. Kuha ka mura dyan. Tupas. Oh, tipas.
In 300 meters, turn right onto Felix Manalo Street.
Tipas. Obvious. Oo.
Ano? Uncle, ang mga naka-open dyan dito.
Yeah.
Dito. Dito mo. Buksan mo, uncle, para maka ano ka.
Hindi ko pa maintindihan.
Yung wifi ka mo, hindi naka-on.
Yung wifi, uncle, hindi data, hindi naka-on.
Ah, yung
Dapat buksan mo.
Akala ko
Alam mo.
kinunik ni pag nasa bahay kanina.
Na nakakuha lang na.
Oo nga.
ano bang araw ngayon? Lunes.
San Miguel. Malapit na ba ito? San Miguel?
Kasi Miguel, wala pa tayong gapan.
Na, so lumampas tayo.
Na?
Lumampas tayo.
Saan?
Sa Gapan, bumabalik na tayo, di ba?
Hindi.
Dito ko pa, pwede dito.
Yung truck na yun, ginit.
Sa Jollibee.
Nataka na pala ako eh. Gumit na yung truck. Kala ko eh, mag one way eh.
Jollibee na lang. Ah, saan niyo gusto kumain?
Wala, wala, wala na. Kayo lang kakain. At sa ate mo,
Saan mo gusto pa? Jollibee?
Hindi, humihi ka na dyan. Doon na lang sa Robinson, nung maraming pagpilian.
may halo-halo dyan?
Oo.
Ay, walang halo-halo Jollibee, ante.
Jollibee, di ba? Meron?
Wala, ante.
Ah, wala.
Wala, ante.
Chowking.
Chowking saka inasal.
Ito na si Emilio Aguinaldo. Hindi na nakalis ang kabayo din eh.
Ano yung ano? Ano yung ano? Okay.
Init na. Ay, hindi tayo pwedeng kunwaring hindi mainit na. 36 na.
Paring solo. Kentucky Fried Chicken. Hindi ka nagugutom pa? Walang parking.
Kahit din sa Inasal, wala. Panay tricycle. Tricycle ang mga kaparada. Sa Robinson. Sawa ka ng paradahan.
Yung
Yan, ka dito sa
Puregold, San Miguel.
maihi ka na.
Oh, sino gusto umihi?
Matakamot sa gusto mo yung sa feeling. Wala Ate.
Hmm?